Hey you, what's up, Dabarkads? Ayan, kasama ko si Commander Dabarkads. Samahan niya akong magpa
BP.
BP. Sa kabila, darling. Ha? Ah, dyan na lang. So ayan, maglalakad lang kami, Dabarkads. Tingnan natin kung ilang oras hanggang dun ang ating lalakarin. <clears throat> Kaya tuturo ko muna. So ayan, Dabarkads, naglalakad pa rin kami, Dabarkads. Ayun, oh. Hindi ko alam kung ano, ilang kilometro yan. Isang kilometro lang siguro yan, Dabarkads. Yung aming lalakarin. Ayan, oh. Doon kami pupunta, Dabarkads. <clears throat> Ayan. Alright. Hindi ko alam kung anong lugar to, Dabarkads. Ayan, may PLDT dito. PLDT. May Pares ni Peso. Ayan. Tawid tayo dito sa kabila, Dabarkads. Ayan, oh. Tayo maglakad. Sakit ng braso ko. Aray. Ayan, dito tayo sa kanan. Para nakikita natin yung kalsada. Ayan na, Dabarkads. Hindi ko alam kung anong lugar ito, Dabarkads, kasi hindi naman tayo taga rito eh. Ha?
Matalikod ka.
Ayan nga. Oh, may printing press dito.
Ate supply.
Ayan. <clears throat>
Wala talaga.
Ha?
Wala talaga. Walang robot sa bagyan, sa Paris.
Shout out pala kay Sis JB143. Ayan, Dabarkads. Magpapabipo ulit tayo bago tayo umuwi ng Baler.
Baler.
Katulad ng kahapon, ang ganda ng ano.
Kasi nagbubuhat ka pa kasi eh. Huwag ka nga muna magbuhat kasi.
Kahapon, naghilamos lang ako eh.
Shout out nga pala sa ating mga friends sa ating YT Dabarkads. Ayan, shout out po kay sa dalawang lovers po, kay Maski TV at kay Irene Cirillo. Shout out po sa inyong dalawa dyan, mga Dabarkads. Siyempre, andyan din si Agnes Ordinario. Shout out din po kay Agnes Ordinario. Kay Ryan Channel. Ayan. Sino ba? Siyempre kay Merly Bobis. Shout out sa iyo, Merly Bobis. Pupunta kami ng ano, ng center.
Center.
Magpapa-BP lang. Shout out din kay Bonnie Mayralo.
Bonnie.
Ayan, habang naglalakad po tayo, mag-shout out tayo. Kahit na napapagod na <laughs> si Ellie. Ayan. <clears throat> Wait lang po ah. Ayan. Hindi ko alam kung anong lugar to eh. Ayan. Shout out po, shout out. Lakad-lakad muna kami ni Commander. Ito, ito ano.
Nueva Ecija.
Ito, hindi ko alam kung anong lugar yun, Dabarkads.
Ba't nakalagay Nueva Ecija University?
Kaya nga.
Oh. Wala nga naman sa, ay, makasakop pa rin ng kuwan ito. Sa Nueva Ecija.
Nang, ito.
Oo.
Ayan o. Dabarkads. Shout out din kay Virgie. Sis Virgie, shout out. Kay Mami Nati, shout out din po. Sino pa ba? So, sa hindi po natin ma-shout out, ay mas pasensya na po. Medyo makakalimutan na si LP.
Oh. Daddy, lagay mo nga sa puti.
Ano po te? Shout out din pala kay JC Cabos, Mamaya.
Nakalagay mo naman sa itim eh.
Jomar Onyet, Angelita Alday, Eddie Boy, Bro Eddie Boy, yan. Kay April Vlog, Ate Roxy, Melit Vlog, Ayan.
Lang.
Princess Freya, ayan.
Dito na po tayo sa ano?
Princess Freya. Ito po, tapat lang pala ng ano to. Tapat lang ng munisipyo ata ay university ito. Dabarkads. Ayan. Oh, din, kaya na si Commander oh. Papasok tayo dito, Dabarkads oh. Dito yung kanilang center.
Ayan. Po yung kanilang center, ginagawa yata to. Oh. Ayan, oh. Ginagawa itong lugar na to, Dabarkads. Bali yan yung center, Dabarkads, oh. Pasok tayo dito, Dabarkads. Ayan, oh. Ito po yung center. Ayan, oh. Alright. So, ayan, Dabarkads. Medyo papahinga tayo ng konti. At hindi tayo pwedeng i-BP habang hanggat ano, pagod pa tayo, Dabarkads. Ayan, mag-relax muna tayo ng ewan ko kung ilang minuto. Di ba, mami? Okay. Alright.
A few moments later.
Pwede na.